Good day, good day mga kakabisi! Welcome to my channel as Father of Kai. Another day, another mini vlog. Ngayon magluluto tayo ng pansit. Dalawang putayang lulutuin natin ngayon kasi Mother's Day. Ipagluto na natin ng ating mga asawa para masaya naman sila. At maraming maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na yung mga nanay. Hangang-hanga ako sa inyo. Happy Mother's Day sa lahat ng nanay dyan, mga kakabisi. Pansit ang lulutuin natin ngayon. Napakasarap niyan. Dalawang putahe ang lulutuin natin. Pansit at saka apritada mamaya. Apritadang baboy ang lulutuin natin. At maraming maraming salamat sa inyo, mga kakabisi. At paki-follow na rin ang aming page. Follow and share naman. Lalong-lalo na sa mga FW, lagi kayong mag-iingat dyan sa araw-araw na binibigay ng buhay ng ating Panginoon. Kagaling lang namin dyan sa simbahan kasi nagsimba kami. Kaya pagdating, nagluto tayo kaagad. Kasi pananghalian yan, gagawin natin. Pananghalian ang niluluto natin ngayon mga kakabisi. Okay, tapos ng ating mga gulay. Maglalagay na tayo ng pansit. Pansit, ay sorry, tubig pala. Pansit. Kamali pa. Maglalagay tayo ng tubig, toyo, paminta. Siyempre magic sarap, di mawala yan. Ayan na, ilagay na natin ng kanton. Kaunti lang yan, niluto namin kasi dadalaw lang naman kami sa bahay. Sakto na sa amin yan, no? Napakasarap niya, no? Tingin pa lang ay mabango na, ay masarap na, oh. Nako, duro. Napakasarap niyan. Maraming maraming salamat po sa inyo.